Hello mga ka-abroad at mga ka-ex-abroad, kumusta kayong lahat? Sana'y lagi kayong okay kahit pa mayroon na naman tayong paparating, ah, kapapasok lang na bagyo, si Leon. Kapapasok lang sa area of responsibility ng Pilipinas. At uh, magiging ano daw to, severe typhoon. Sana naman ay huwag gaanong dumaan sa kalupaan ng Pilipinas. Anyway, ang update natin ngayon ay ito, ito ang ating mga pagulong. Sa wakas, makakatikim din yata tayo <laughs> ng uh, bunga nitong ating pagulong na ito. Naku, napakatagal na panahon na, may kalahating taon na yata itong tanim na ito. Ay, ngayon lang namumulaklak. At ayan, oh, may bunga na. Totoo na ito, hindi na ito uh, imagination. Makakatikim din ng pagulong. Ayan, sa mga hindi nakakaalam mga ka-abroad, mga ka-ex-abroad, ay napakasarap na ginataan. Kahit ang ihalo mo lang dyan ay tinapa. Yan ang masarap na pagulong. Ang tawag ng mga iba dyan ay puro pagulong. Pero sa amin, Tagalog, na tawag ay yun lang, simpleng pagulong. Ayan. Sobrang kapal siguro nung ano, nung dahon, kaya ganun. So, sobrang dami ng puno. Anyway, uh, once na magsimula naman mamunga yan, ay dire-diretso na yan. Ayan oh, kulay blue. Bluish yung kanyang mga uh, bulaklak. So, mga ilang, mga isang linggo pa siguro ay makakatikim na tayo ng uh, gulay na pagulong. And may bago tayong aabangan, itong ating mga uh, ampalaya. Ayan oh. Ang lulusog ng ating ampalaya. Ayan oh. Ilang puno itong ating ampalaya na buhay? Uh, apat na puno. Apat na punong ampalaya. Dalawa. Tapos ito ay dalawang puno. So apat na puno itong uh, ating aabangang ampalaya. Samantalang ito namang ating mga sitaw ay nagsisimula na ulit uh, gumapang, at mga isang linggo lang ay mamumulaklak na naman ito. Ayan, ang mahal na ulit na ngayon ng presyo ng sitaw. Kung gaano bumagsak noon ang presyo ng sitaw, ngayon ay siya namang sobrang mahal. Kaya tamang-tama ito. Hindi man tayo makapagbenta eh, hindi naman tayo bibili na. So malaking menos na naman to. Hindi tulad ng mga nakaraang araw, ah, Nung maubos yung ating tanim na sitaw ay siyempre napilitan tayo bumili dahil isa sa mga paborito natin talagang gulay at uh, isa sa pangkaraniwang niluluto ng uh, mga magsasakang Pilipino, yung mga nandito sa probinsya, ay itong sitaw. Isa sa mga common, pinaka-common na gulay ay sitaw. Marami kasing uh, luto ang pwedeng gawin. Pwedeng adobo, pwedeng kasama sa nilaga, pwedeng uh, stand alone na ginataan. Ayan. So, ngayon nagmamahal na naman ang sitaw, eh tama-tama ito. Tama-tama ito ating papalaki na ito ng mga sitaw. So, yan lamang muna ang ating updates at sana yung bas sana yung bagyo na kapapasok lang sa P A R, Philippine Area of Responsibility, ay wag naman gaanong uh, maminsala na katulad ng bagyong si Kristine na talaga namang uh, dalawang araw at dalawang gabi kaming inulan dito sa uh, Camarines Sur. Uh, talaga naman nagdulot ng kainamang pagbaha. Doon nga sa Camaligan, doon sa nabanggit ko noong nakaraan, yung bahay ng bayaw ko ay hanggang hanggang bewang yung pagbaha, yung tubig na umapaw galing doon sa katabing ilog. Kasi yung gilid ng Camaligan ay ilog. Yung nanggagaling doon sa, tama ba? Sa may P N R Bridge. Ayun. Dumaan, dumaraan yun doon sa may uh, um, L C C. Doon sa may terminal ng mga jeep na papuntang uh, Tagkawayan, Del Gallego. Andun, doon malapit yun. Doon na uh, yun naman ay tumu, tumu, tumutuloy hanggang papunta doon sa may Camaligan. At doon nga, ayun, inabot, basa lahat ang mga gamit ng, pati yung gamit nung anak ko, yung laptop na dala ko pa galing Abu Dhabi, ay talaga namang hindi nakaligtas. Sirang sira dahil doon sa baha. So sana naman itong si Leon ay hindi ganong katapang. Sana ay may pusong mapagparaya dahil talagang ibinigay na lahat ni Kristine. So sana ay mapagparaya na ito si Leon. So maraming salamat sa panonood mga ka-abroad, mga ka-ex-abroad, and bye-bye. Hanggang sa muli. See you.